Panoorin natin ito mga kaidol kung uh, paano gumawa ng foam. Ah, liquid lang pala siya, no? Tapos nilagay sa hulmahan. Yun. Ah, pinatubo siya. Ang dali lang pala, no? Yun, tapos na. Ano namang kasunod nito? Yun, uh, dinala sa ibang machine na naman. Ah, kinating para mapantay. Ayun. Tapos na. Anong kasunod dito? Yun, pinagulong sa ibang uh, machine na naman. Ibang proseso. Ano naman gagawin nito? Ah, binutasan sa gitna. Para na purpose nito para binutasan sa gitna. Ah, ginawang kuan parang roller. Yun, para may makabit. Oh, kinating na ng uh, maninipis. Ito na. Tapos nilipat sa ano yun? Oh, parang itong kuan, oh, foam na ginagamit sa kuan sa mga upholstery. Ito yung kuan eh. Gawa ng bangko, yung sa upuan, upuan.